Isang madugong gabi na naman sa Gaza, mga bata, kabilang sa twenty kataong nasawi sa panibagong pag-atake ng Israel. Ayon sa ulat ng The Guardian, twenty katao ang nasawi, kabilang ang anim na bata, matapos tamaan ng Israeli airstrike ang mga kampo at tirahan sa Khan Yunis at Al-Shati. Sa Al-Mawasi, sampu sa isang pamilya ang namatay. Halos kalahati ng mga sugatan ay mga bata rin. Habang ang iba naman, naghihintay lang ng pagkain at tulong, ay pinaputukan umano ng mga sundalong Israeli. Anim ang patay at mula Mayo hanggang Hulyo, higit six hundred forty katao ang napatay habang naghihintay ng ayuda. Punong-puno na ang mga ospital. Ayon sa mga doktor, minsan one hundred hanggang one hundred fifty pasyente ang dinadala sa loob lang ng kalahating oras. Wala nang sapat na gamot, wala na ring sapat na tauhan. Ito na ba ang mukha ng katarungan o isa na namang araw ng pagdurusa para sa mga inosente sa Gaza? Kung gusto mong manatiling updated sa totoong nangyayari sa Middle East, i-follow at i-share ang video na ito para updated ka.